Hello guys, good morning. Magluluto naman ako ngayon ng sopas. Gisa ko na yung bawang, yung sibuyas. Yan ang gusto nilang breakfast. Lagyan natin yung manok. Ano. Morning everyone. Ito naman yung macaroni.
Lagyan mo rin ng hotdog daw.
Yan. Hotdog? No more hotdog na. Kasi nilagay na sa spaghetti. Ano na lang natira yun? 5. Last na yun yung nilagay sa spaghetti. Ha? No more na. Last na yung nakalagay sa spaghetti bago. Oo nga pala, wala na palang hotdog. Okay lang naman siguro to, wala nang hotdog. <coughs> Walang hotdog. Kasi nung nagluto ako ng spaghetti, last na kasi yun. Kasi nung last time, binaon ng mga bata, ano ang niluto? Pito. 7 piraso ang niluto nung nagbaon. Tapos yung natira, 5. Pinagluto ako ng spaghetti. Ayun. Lagay natin yung macaroni elbow. Isa lang natin ng bahagya. Lagyan natin ng sabaw. Tapos mamaya ko na ilagay ang carrots at saka repolyo, dayon gatas. Tapos timplahan na natin ng chicken cubes.
Ito yung repolyo, carrots. Ito naman yung gatas at chicken cubes. Ang nawala lang dito is yung hotdog. Okay lang kasi mayroon naman carrots, may papula-pula naman yan sa may papula-pula naman yan sa sopas. Huwag na natin hanapin ang hotdog kasi ubos na ang hotdog. Hindi ko pala naisabi na wala na yung hotdog. Lalagay muna ako ng sabaw para maluto yung macaroni. Tapos lalagyan natin ng pepper, kunting pepper, kunting asin. Ayan, stop na yung sabaw. So, yun lang, takpan muna natin ulit guys. Mamaya na. Ito na yung mga natirang ingredients ko. Carrots at pechay, repolyo, din gatas, chicken cubes. Lagay tayo ng pepper. Black pepper. So, yun. Black brown pepper. So, ayan, kompleto na. Hotdog lang ang nawala. So, yan guys. Thank you for watching. Yan lang muna.